Billy, Billy, lumapit ka at hawakan mo siya. Ayos lang, ayos lang. Palitan ko na agad. Tutulungan kitang palitan ang pantalon mo. Isang pasyente na may Alzheimer's disease. Kaya niyang patumbahin ang limang tao. At makapasok pa ng maayos sa mental hospital. Pangalan ko, Shiji. Kahit may kasaysayan ng Alzheimer's sa pamilya namin. Pero na-check na ako ng napakaraming doktor. Hindi ako naniniwala. Ikukwento ko sa iyo ang kwento ng isang 13 taong gulang na babae na biktima ng panggagahasa. May isang batang babae noon, si Chen Yu ang pangalan. May kaibigan siyang si Shiji. Ang pangahas naman ng halik niya sa babae. Tapos ang lamang-lamang pa. Siguro ganito nga ang pag-ibig. Sana naman may mahanap din akong Prince Charming na kagaya niya. Tingnan mo yung babae. Ang lakas ng pagtutol niya kanina, ah. Tapos ngayon, ang landi-landi na. Ganyan talaga ang mga babae. Shiji, halika na, tingnan mo. Ayoko ng ganitong palabas na may mga lalaki't babae. Susunod na lang ulit, sisirain ko ang cellphone mo. Sa edad nating ito, dapat na nating panoorin ang mga ganitong educational films ukol sa sex. Dongzi, anong nangyari sa'yo? Hinalikan ako ni Luyang. Sabi ko nga ayoko na. Yung senior na yun ba? Kayo, may lihim kayong pagtingin sa isa't isa. Hinalikan ka niya. Ibig sabihin nun, gusto ka niya. Ang daming pabasi. Sabi ng babae, ayaw niya. Kailangan niya. Magandang araw po, Madam, Sir. Buksan ninyo ang libro sa Unit 3. Ang asterisk beside asterisk ay sa tabi ng email. Ang lagkit lagi ng pananamit ni Jizing. Para bang sinasadya niyang akitin tayo. Baka naman kung kausapin natin siya, gagawin niya rin sa atin, yung nasa picture. Shiji. Jizing. Kinukunan nila ng litrato ang dibdib mo ng palihim.
Mga lalaki nga naman, puberty stage pa. Nanunood ng porn. Normal lang na ma-attract sa mga babae. May sariling pag-iisip na sila. Nag-aaral na rin sila ng mga bagay tungkol sa sex. Mabuti naman iyon. Nako, pati ba naman to ay pinagpicturean pa? Parang normal lang naman. Pero Guruzing, kayo naman. Sa susunod na klase, mag-ingat kayo sa inyong itsura. Ikaw, isang matanda na. Bakit ka pa nakikipagtalo sa mga bata? Gitna ng araw. Hindi ko rin alam, eh. Aray, Chen Yu, bumaba ka na. Ayoko nga. Buhatin mo ko. Ang bigat-bigat mo. Oy, sige na, dali, dali, Chen Yu. Gusto ka ni Ma Zixuan. Shiji, mamaya, magpapapicture kayo ng passport size. Isama niyo na ako. Ang bagal mo naman mag-isip, hindi ka lumalaban. Sumuko ka na. Sabi ng lahat, paparusahan ka na raw. Hindi ka pa rin ba mag-aamin ng kasalanan? Bahala ka, wala akong kasalanan. Baitang panglangit na paaralan. Mula sa langit na paaralan. Paaralan. Chen Yu, totoo ngang may mga bagay tayong hindi nagawa ng tama. Gusto kong makausap ka ng tayo lang. Paano ko kakausapin si Shiji daw? Hintayin kita sa maliit na gusali sa likod ng paaralan. Saklolo. Saklolo. Tian Zongzu, sabi ko. Gusto kita.
Ang dibdib mo pala, ganito pala ang pakiramdam. Ah, bibili kaya tayo ng kondom. Hindi na. Kailan mo ba nakitang may suot sa pelikula? Bilisan mo, huwag kang gagalaw. Hi. Bakit hindi ka gaya ng mga babae sa pelikula? Ha? Suplado ka ba? Nakakadismaya naman. Tanghali na. Wala na yon. Wala na yon. Bakit hindi ka tumawag sa pulis? Ayos lang. Tutulong ako sa iyo. Ikaw. Huwag kang tumawag sa pulis. Hi, anong nangyari? May pulis na pumunta sa eskwelahan. Hi, napanood mo na ba tong mga video na to? Sige. Na. Ang ganda naman ng babaeng to, parang kilala ko. Si Chen Yu pala. Wow. Ang ganda ng katawan niya. Ma Zichuan, Zhang Weijia, Li Hao. Kayo. May dalawa pa kayong kaklase sa Section 8. Sama-sama kayong pumunta sa guidance office. At si Chen Yu. Sama ka na rin. Ganito ang hatol. Dahil ang limang akusado ay wala pang 14 na taong gulang, hindi pa siya nasa edad na may pananagutan sa krimen. Ipag-uutos sa kanyang mga magulang o sa ibang tagapag-alaga na disiplinahin siya, at sumailalim sa 3 buwang espesyal na pagwawasto ayon sa batas. Ngayon, isinasara na ang paglilitis. Sabi ko naman sa'yo, wala lang yun.
Ma. Alam mo namang puro ka lang pag-aalala sa akin. Nangangapa ka lang pala nang wala naman pala. Ay, wala to. Masipag at mabuting estudyante ako. Alam mo naman yan. Wala pa silang 14 na taon. Ang anak ko, 13 pa lang siya. 13 pa lang si Chen Yu. Bakit hindi niyo pinrotektahan ang anak ko? Bakit hindi niyo pinrotektahan ang anak ko? Walang parusa ang mga gumawa noon. Pwede pa silang pumasok sa eskwela. Tapos ang anak ko. Tapos ang anak ko. Anong gagawin ko sa anak kong babae? Anong gagawin ko sa anak kong babae? Tianjong. Shiji, mamaya, pag nagpa-picture kayo ng passport size, isama nyo na ako, ha? Bahala ka, wala akong kasalanan. Okay na. Ayos lang. Ayos lang. Hanggang dito na lang ang sulat ko sa diary. Hula ko lang naman yan. Sasabihin ni Shiji na, ayos lang, ayos lang. Kasi sa tuwing may problema siya, yan ang lagi niyang sinasabi.
Para maunawaan ko ang kwentong ito, hinanap ko ang mga kaklase at guro noon, pero sabi nila'y hindi na nila maalala. Marahil ay natatakot silang masira ang pangalan ng paaralan nila. Buti na lang, nakita ko ang diary ni Chen Yu. Pero, dapat mong malaman. Kahit na peste ang nahulog, dapat pa rin itong parusahan. Ang kwentong yan ay hindi kumpleto. May isa pang pumatay kay Chen Yu. Ako ang tumawag sa pulis. Sabi ng guro ko, kapag may masamang tao, tumawag sa pulis. Kaya tumawag ako. Tumawag ako sa telepono. Kinabukasan, kumalat na ang video. Akala ko'y papatayin ng pamatay insekto ang mga peste. Pero hindi ko inaasahan na ang papatayin pala ay ang mga paru-paro. Alam mo ba? Bago ko sila parusahan, tinatanong ko muna sila kung bakit nila iyon ginawa. At ano ang sagot nila sa akin? Pelikula. Sabi niya, nagsushooting sila ng pelikula. Ginagawang artista si Chen Yu. Ang artista sa pelikula. Sa mundong ito, kahit ang mga pusa't aso, alam nilang mapahiya kapag nagkamali. Bakit may mga taong ganito ka walang hiya? Nagpakahirap kang magtago sa ospital. May iba pa bang hindi pa nagagawa? Tutulong ako sa iyo.
Ang mga pelikulang ito ay kumitil na naman ng pitong buhay. Ganun ba talaga kalaki ang epekto nito? At saka, isang isolated case lang naman ang ganitong kaso. Kahit na dahil sa mga pelikulang ito, hindi naman gaanong mataas ang porsyento ng mga nagdudulot ng ganitong karumal-dumal na pangyayari. Pero, ang epekto nito ay simula pa noong mga bata pa kayo, saan man. Tungkol naman kung bakit hindi nahalata ni Shiji ang anumang kapintasan noong sinusuri niya noon, dahil mayroon na siyang Alzheimer's disease. Hindi lang halata noon ang mga sintomas. Ngayon, May nagpabigay sa akin ng litrato para sa iyo. Chen.